Hello mga ka-Advensoy, magandang araw sa ating lahat.
Welcome to ADVENSOY, the Amazing Adventure of Soy Soy.
Ah, dito naman tayo sa lote natin. Maganda yung panahon guys. Tatlong araw na hindi umulan. Kaya tatlong araw na rin tayong andito. At sa wakas guys, tapos na rin natin. Nalagyan na natin lahat ng net. Paikot. Ang problema guys, kailang araw pa nga lang natin natapos to guys. Ay, isang araw pa lang. Pero ang dami ng butas ng net guys. No? Nilagyan na namin ng mga kahoy-kahoy para hindi anuhin ng aso. Pero ganun pa rin, binutas pa rin. Tangina talaga ng asong to. Dito pa guys, oh. Ito. Pinagbubutas, apat na butas ang meron tayo nito. Visit. Apat pa lang yung nakita. Hindi ko alam kung meron pa ba. Eh, hirap talaga kasi pag ano guys, nag-alaga ng mga aso tapos di kinukulong o kaya tinatalian. Tayo na naman pag nakaperwisyo, wala nang ano, wala nang umaamin kung sinong may-ari ng aso. Buwisit talaga. Ayan, so yan dyan guys, hanggang dyan sa baba. Ayan. So natapos na natin sa wakas. So next natin dito, yun, magtatanim na tayo ng niyog na nabili natin. Pero bago muna niyog, ito kita nyo guys, yung mga parang mga stick na yan. Ayan. So ano yan guys, mga madre de agua, tinamnan natin para pag nabuhay na to, magiging support din siya sa bakod na net natin. Kasi net lang, manipis. Yan o. Okay sana kung interlink wire, eh medyo mahal, wala pa tayong budget. So net na lang muna. So sa ngayon guys, ah uh, pagpatuloy ko muna yung pagtatanim ng madre de agua. Tapos niyan, niyog na. So ito guys, medyo marami-rami pang madre de agua to. Galing din to sa poultry natin. Tingnan nyo guys. Yan. Dami niya guys. Oh, kita nyo ba? So tara, tanim na tayo.
Balik ko lagi niyo. Ako ra ibili ng pat.
Ay, may yung bili.
Ha? Ang pat na daro.
Oh. Bili mo dito.
Magkatag lubay karon?
Oh.
Igisi man lagi na isa ka sako.
Ito ra tabon may kahoy.
Igisi isa ka sako niya lagi. Bisik rin gamo ng balay.
Bisik.
Basta lang na yung mga gamit. Una ang lubiha, ha?
Whew. Hello guys. Ayan oh. Nakatanim na tayo guys ng ilang puno ng nyog. Whew.
Ah, dapit.
Bukas na ulit. Dito lang guys. Maraming maraming salamat. Whew. To God be the glory. Peace out. Bye bye mga kadbensoy.